What's up, mga ka-idol? So karon, mga ka-idol, excited na ko moadto sa atong mga kumpay nga pananom, mga idol. Og mga mais nga pananom nato, mga idol. Bisitahon to sila, mga idol, kung okay ra ba sila. So, let's go.
Yan mga idol, puntahan natin yung mga mais at saka kumpay nga tinanim natin doon, mga idol. Kung okay lang ba sila, mga idol. Mga idol, malapit na tayo. Ang lakas ng patakbo noon, mga idol.
Sugay padagan nila ba?
Yan mga idol, kita niyo na mga idol. Oh. Kitang-kita natin mga idol.
Yan mga ka-idol, nakaabot na ta diri sa atong kamaisan, mga idol. Atong ipananom nga mais, mga idol, og mga kumpay, mga idol. So tara, bisitahon do sila kung okay ra ba.
Hindi talaga ako nag-expect, mga idol.
Sus, unsa man ato ni mga mais na to, mga idol, oh.
Ah, mga mais natin mga idol, sobrang
Pangulod man.
Mga idol, nga nakita ko ito mga idol.
Oh. Gumay ra mga inturok, mga idol. Pero noon nga to, baga-baga nga to ah. Trio gipangulod mga idol. Sama ni. Oh. Sama ni. Sama ni. Oh. Sa mga itong mga kuwan, mga idol. Mais. Itong mga kumpay, mga idol nga tinanom, mga idol. Di ara, mga idol. Oh.
Nice.
Turok na mga idol, oh. Tag-as na itong ipananom mga kumpay, mga idol. Oh. Tag-as na. Tag-as na mga idol. Yan lagi mga idol. Buhi man unta atong mga kumpay, mga idol, tanan mga idol nga mga tinanom. Pero ang bayad, mga idol, atong mga mais, mga idol, oh. Ipangulod. Saon man nato ni. Oh. Pangulod, mga idol. Krisis na ta kayo ani karon. Ipangulod. Grabe sab. Kaniyo arang-arang na siya. Kung uban lagi pangulod day, mga idol.
Niwang pa siya. Pangulod pa. Oh. Grabe, mga idol. Saan man yun ni? So may tambala ni. Request, comment daw mo unsay dapat na mo i-spray ni. Comment lang, mga idol. Unsay atong ipang-spray ni para maulian ba ni og dili? No? Saan naman eh? Wala itong mga kumpay, mga idol. Tagas siya, mga idol. To, tubo siya. Tarong tubo niya. Ito pa. Ito nga atong mga tinanom nga mga kumpay, mga idol. Kuha raw. Kumpay, mga idol. Wala kumpay. Yan, kumpay na, mga idol. Grabe. Pangulod mo, mga idol. Uy, na naka-Max, mga idol, oh. Papap do. Ay. Mga idol, napay big bike, mga idol, ang abot, mga idol.
Okay.
Oh, papap dol. Comment daw mo, mga idol bi kung unsa bay ato itambala niyo aron maulian ni sila. Luoy kayo. Mais na to, mga idol, oh. Grabe init ba itanom ani pro nga daot ra. Oh. Grabe. Sa naman eh. Papap dude. Grabe.
Hindi ko talaga alam, mga idol, kung anong gagawin ko niyan, mga idol. Tunganga lang ako, mga idol, habang tinitignan ko yung mga tinanim ko, mga idol. Sobrang init yan, mga idol. Pero hindi ako nag-expect, mga idol. Yan ang lumabas, mga idol, na makita ko, mga idol. Wala talaga akong magawa niyan, mga idol, kung hindi tignan lang sila, mga idol. Parang naiiyak din ako niyan, mga idol. Kasi sobrang init, mga idol. Hindi talaga ako nag-expect na ganyan na makita ko, mga idol.
Mobisita ra guro ta, mga idol, diri sa atong pananom nga mais ug kumpay, mga idol. Excited pa ta raw ta nga muanhi diri ah aron bisitahon sila, mga idol. Pero unsa ato nakita? Pangpaita. Pangulod. Mais na to oh. Pangulod, mga idol. Nagkaron nga adlaw, mga idol, mga medyo lonely ta kayo, mga idol. Nakita man ninyo, lonely kita kayo. Gikan na nga niya oh. Init kayo itanom anak, mga idol. Pero saan man na to? Grabe yung mga mais na to, mga idol oh. Pangulod. Yan, mga idol, diri na ang tataman, mga idol.